Magkakasama natin si Attorney Buko Dela Cruz, ang legal counsel ng TVJ. Magandang tanghali po sa inyo, Attorney.
Magandang tanghali, Cheryl, at sa iyong mga taga-subaybay.
Attorney, ano po ang nakapaloob dito sa bago pong desisyon ng IPO kung saan nga kinansela na rin yung registration ng TAPE Incorporated sa Eat Bulaga sa ilalim ng Entertainment Services category?
Linawin natin, Miss Cheryl, no? Yung registration ng TAPE para sa marka o title na Eat Bulaga ay class 16, 21, 25. Lahat po ito merchandising, no? 16 leather goods, yung 21 paper products, printed products, yung 25 ay para sa mga slippers, flip-flops. So ibig sabihin, walang registration ang TAPE para sa class 41 or entertainment. No, so ang registration lang na ginawa nila noong 2013 ay para sa merchandise materials. Ito yung kinansila ng IPO. No? So sabi ng IPO noong December 4, kinakansila ang registration ng TAPE sa pangalang Eat Bulaga at EB para sa mga class 16, 21, 25 o mga merchandise goods. Isa lamang po ang merong application for registration para sa class 41, yung entertainment. Si Joey De Leon po yon.
Okay.
Si Joey De Leon lang ang merong application for entertainment ng class 41. Ngayon, nag-oppose po doon ang TAPE at sinabi nila, nauna kami, nagparehistro na kami noong 2013 tungkol sa mga merchandise. Kaya dapat hindi payagan si Joey De Leon na mag-register ng Eat Bulaga under entertainment. Yung opposition po na final ng TAPE, na-deny na din po ng IPO. At just recently, yung apila nila sa direktor ng Bureau of Legal Affairs, na-dismiss na din po. So two separate cases, parehong panalo po ang TVJ. So wala na po talagang hadlang para gamitin ng TVJ yung Eat Bulaga at EB na marks.
Pero yung nangyayari po ngayon, patuloy na ginagamit po nila.
Tama po, ginagamit po ng TAPE.
Opo.
Nung bago pa man po nag-file ng kaso ang Tito Vic and Joey, no, humingi sila ng payo sa amin, no, kay Danilo Divina sa Divina Law Office. At ang opinion po namin, pwede nilang gamitin kahit hindi sila magsampa ng kaso. Sa dalawang dahilan, Miss Cheryl. Number one, yun namang registration ng TAPE ay hindi para sa entertainment. Ang registration nila ay para sa merchandise. Pangalawa, dahil sila ang naglikha, no, Tito Vic and Joey ang naglikha at nag-create, automatic po na nag-a-attach sa kanila yung karapatan, yung copyright, yung karapatan gamitin ito.
Pero si TVJ po, Tito Vic and Joey po ang nagdesisyon na respetuhin natin yung registration nila ng tape. Bagamat ito'y para sa merchandise lang, bagamat kinokontest natin dahil mali ang ginawa nilang pagpaparehistro, ang sabi ng Tito Vic and Joey, respeto. Respetuhin natin ang proseso, respetuhin ang batas. Kaya nag-file po sila ng petition to cancel the registration of tape. Umabot po ng mahigit 6 na buwan. At ngayon nga po, noong December 4, lumabas na ang desisyon at sinabi nga ho ng IPO na ang tunay na may likha at may karapatan sa marka na EAT Bulaga at EB ay ang TVJ. Kaya ang hinihiling sana namin, Miss Cheryl, sila naman, yung tape naman ang magrespeto sa desisyon ng IPO at wag na sanang gamitin.
Respeto. Oo, but it's not, hindi po nangyayari yon. They continue to use EAT Bulaga. So, ano po ang magiging hakbang?
Tama, tama po.
Ano pong ibig sabihin, anong magiging action po natin on that?
In-anticipate na po namin na hindi sila susunod sa desisyon at napaghandaan na po yan, no, nung grupo. Kaya nga po sa direksyon po ng aming managing partner, Danilo Divina, ay nag-file na po ng copyright infringement ang Tito Vic and Joey doon po sa RTC Marikina. Doon naman po sa korte, ang hinihiling namin ay ipahinto ang paggamit ng tape ng markang EAT Bulaga at EB. So hinihintay pa ho namin yung desisyon na yon. So kung ang tanong po, anong gagawin natin sa patuloy nilang paggamit, bagamat may ruling na na nagsasabing hindi ito sa kanila, hihintayin po ng grupo na maglabas ng desisyon yung RTC Marikina dahil yung po direktang mag-injunction.
Aha.
Humihingi kami roon ng injunction o para ipatigil ang patuloy na paggamit ng walang pahintulot ng Tito Vic and Joey.
Pero attorney, ang pahayag po ng tape, eh binigyan pa sila ng pagkakataon daw po na umapila, kaya pwede pa raw nilang gamitin yung title na EAT Bulaga. Pa-explain lang po para sa kaalaman ng ating mga viewers.
Tama po, meron pong appeal process, Ms. Cheryl. Pwede silang umakyat sa Bureau of Legal Affairs, hanggang sa Court of Appeals, hanggang sa Supreme Court. Pero ang tanong po, Ms. Cheryl, habang ikaw ay nag-aapila, gagalangin mo ba at rerespetuhin yung desisyon o hindi? Kikilalanin mo ba ito o hindi? So ang aming pong posisyon at paniniwala, dapat habang ito'y inaapila mo, abay galangin mo muna, respetuhin yung desisyon. Hindi pwedeng baliwalain ang desisyon ng IPO.
So if they continue to do that, yun na nga po ang hihintayin naman nating desisyon ay yung para ipahinto yung paggamit nila.
Tama po. Yun po yung nakapending sa RTC Marikina.
Habang wala pong final decision, which, I mean, sabi nyo nga po, they could appeal and appeal and appeal hanggat umabot po ito sa Korte Suprema. Kasi parang lumalabas kasi, Attorney Buko, parang nakikita ko dito, they'll continue to use it.
Tama po, tama po.
Eh, anyway, may ano eh, ang hihintayin natin yung sa Korte Suprema, yun ang ating susundin. Yun ang ating, sabi nyo nga po, rerespetuhin nila.
Opo, kaya nga po na-anticipate na ho namin 'yon, no? Kaya po ang ginawa po namin, simultaneously nag-file na po, kasabay po nag-file na rin po kami ng kaso sa RTC Marikina na humihiling na ipahinto ang kanilang unauthorized o walang otorisasyon na paggamit ng nasabing mga marka na EAT Bulaga.
Alright, marami pong salamat sa inyong oras, Attorney Buko Dela Cruz, Legal Counsel ng TVJ. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.